Ayan mga ka-ingrown, bali ito po ang aking customer, eh, kagaga, kararating lang po galing ibang bansa nung Friday po. Tapos dito po sila sa Parañaque nagstay, pero taga Pampanga pa po sila. Bali may ka-meet up po yata si Madam dito sa Laguna, kaya nakipag-transaction na din po siya sa akin para makapagpalinis ng kuko. Alam niyo po ba mga ka-ingrown, ay nakakatuwa ito si Madam. Nagulat ako, may pa, ano pa siya, may pa chocolate, pa biskwit, ayan. Tapos hindi lang yun mga ka-ingrown. Alam niyo po ba na ang binayad sa akin ni Madam eh, mas malaki pa po yung tip kaysa sa bayad. Nakakatuwa po talaga siya. Sabi po kayo pag masakit ha.
Mm. Hmm, minsan ako nga nagsusugat diyan sa ano, 'di ba?
Ha?
Minsan ako nagsusugat.
Uh-huh.
Pero kayo lang po naglilinis din ng kuko niyo.
Ako lang naglilinis, hindi ako natutuwa sa linis ng ano, ate.
Hmm.
Sa ibang bansa parang kinukulikot lang.
Ay galing po kayong ano.
Opo.
Okay po. Sampung bansa yun, madam.
Sa Germany. Ako yung mga linis-linis magbabayad ka lang ng mahal tapos parang kinikiliti lang yung ano mo.
Parang mas lalo nilang tinitrigger ano.
Mm, kaya ako lang nag-aano, naglilinis.
Hmm?
Magpapalinis ka din.
Hindi ko na hindi na hindi ako sanay.
Pero matigas yung ano nyo, pahiram ng isa. Matigas yung mga dry skin. Siguro, oo.
Hmm, kasi matagal na yan 'te. La last year pa yan nalinisan ng pero hindi yung to total.
Last year ba yun?
Ay, December.
Oo. Yun, di rin ako nalinisan nun, nung pinusugat ako.
Ha?
Pero di naman ako akalain.
Hindi naman yun sa kanya yung yung
Maganda yung paa niya sa
Mm.
Minsan ako nga lang naglilinis, eh.
O, ayan o. Pag binabalatan ko yung dry skin, nakikita ko parang magsusugat siya.
Oh.
Manipis lang. Kumbaga hindi siya pwedeng hilaan ng hilaan.
Dati hindi kami tingnan ko.
Iba yung nakikita mo hinihila.
Mm.
Ito yung sa'yo, yung
Ganyan na 'to, hinihila ko na.
magsusugat siya pagka hilahin mo ng hilahin.
Kaya nagdudugo.
Oo.
Bakit? Loko-loko.
Hmm? Ang dami kaya nag-aano sa sa dati, hindi nila wala pa akong ginagawa sa bahay.
Oo.
Sakit po.
Hindi.
Medyo dinidiin ko ha.
Dati wala akong ganito.
Sige lang.
Isa.
Nung nagtrabaho na sa ano, sa Korea, hindi ko na ito na lagi talaga wala.
Yun o.
Kahit may mga kamay ako, sinasabi ko na, ay daw, babae daw yung kamay ko.
Yeah.
Balikan ko yan.
Narinig ko dun yung balikan ko yun ah. <laughs>
Opo, kasi gawa din po ng may pag may nagpapalinis kasi, akala nila pag binitawan ko na, oo, hindi ko na babalikan.
Mm. Na tapos na. Mm.
Kaya inuunahan ko na lang.
<laughs>
Sasabihin ko babalikan ko po yan. Hindi, hindi ka pa tapos si ate, meron pa po dito. Ay, ay, teka lang.
Mm. Baka hindi lang sila sanay na maglilinis.
Oo.
<chuckles>
Teka lang po, babalikan ko po yan mamaya. Gawa ng matigas, di ko, hindi ko pinipilit pag ganon.
Binababad eh, 'no?
Bababad muna.
Parang hindi sanay na sanay.
Hmm?
Parang hindi na sanay na nakikita yung
Ito yung mga gusto niya eh.
Sorry po.
Ah, okey lang.
Yun. Hmm.
Hindi naman masakit, itsura mo siya. <laughs>
Hindi, mataas siguro yung pain tolerance mo, te. Sa iba yun, masakit na yun eh.
Nama-murder ko nga yun. 'Di ba nakikita mo dati na minamurder niya 'to.
Mm.
Malakas kasi pain tolerance ni mami.
Mm. Tapos parang inooperahan niya na yung sarili niya, Tita Deb, pagka nag, aano.
<laughs>
Oo, tumutulo pa laway ko minsan 'pag naglilinis ako, yawa. Nakakagigil kaya.
Dudugo ito. Sabi ko na eh, dudugo eh. Mamaya ka na dumugo pagkatapos. Sakit po!
Hindi.
Oh, sakit na?
Hindi naman, kaya naman.
Hmm.
Ang sarap.
Yan yung hindi ko nakuha kanina. Kaya sabi ko balikan ko. <laughs> Tigas pa eh. Hmm. Yung pagdugo lang naman niya gawa nga ng ano, madikit.
Mm. Di ako na-amaze ate, eh, yung binabaliktad mo yung nipple.
<laughs> Pag kasi may mga dry skin na hindi naman, hindi naman na kailangan tusukin kasi hindi naman talaga siya dry skin na pag ganun.
Sa gilid, oo.
Doon ko siya pinuput. Kaya nga sabi nila iba-iba yung uh, pamamaraan ng maglilinis.
Binabaliktad nila. Style na.
Yun.